Hello, sir. Hello.
What you want? What problem? What problem? Relax lang, ma'am. Relax lang dyan. Relax lang, relax lang dyan. Relax lang. Kasi nandito kami.
Sir.
Relax, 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 relax.
Relax lang, ma'am. Relax lang.
Ayan, talagang takot na takot, oh. Oh, labas ka na, labas ka na. Oh, dito ka na, dito ka na. Dito ka na lang, ah. Dito ka na lang.
Ma'am. Relax lang, ma'am. Relax lang kasi naka-relax ko kayo sa ibang one dyan.
Okay, at least na-rescue ka na.
Pababa, ibaba mo na lang siya, ma'am, para hindi tayo ma-
Ibaba mo na lang siya. Punta ka na lang sa admin, sa admin.
Samahan mo na lang dun, dun sa baba.
Ayun, sinasaktan na siya. Live yun, no? Wait lang, patawag ko. Diyan ka lang, ma'am. Packet na kami. Packet na kami. Record mo na lang, sir. Tawag ko, tawag ko. Ba't wala kang gwardiya dito? Hindi. Yung R A house. Um, yan yun, tumatawag siya. Sino yan? Oh, naka-record. Parang hinang lang niya. Punta ako sa admin dito sa ano. May admin dito. Saan kayo? Hello? Opo. Hello? Gago, walang tao. Hello? Walang tao, wala rin mahanapan ng ano. Walang mga pulis dito. Putik naman ang sa akin pa talaga natapat eh. Walang tao rito. Hanap ako pulis. Nagmamakaawa na yung babae. Kinakalampag na daw siya ng boyfriend niya. Room six six zero three. Pupuntahin natin ang hanap tayo ng pulis. Pulis lang ang pwedeng umano ron. Wala ka. Ito police station. Yun o, police station. Yun o, police station. Sakto. Police station to oh.
Hello, sir. Sir, paano naman, pa-rescue naman po nung customer ko. Nagpapaback up at papatayin daw siya ng pasahero niya, ay boyfriend niya, sa may R A house.
Saan? R A House?
Opo.
Boss, R A House daw. Babak up.
Dito po, sa may R A house dito, sir. Parang hotel yata yun.
Ate,
Opo, nandito po yung conversation namin, sir. Ayun mga paps, may kasama na tayong pulis. Punta na kami doon sa hotel. Dito yung mga pulis sa likod ko. Dito yung hotel, oh. Wala, sir, pumasok ako dyan, walang tao. Tumatawag siya. Tumatawag yung babae. Tao! Tao po! Walang tao. Ito. Ito, may admin dito, sir. May tao. Sir, sa ano, room six oh two or oh six oh three.
Bakit?
May customer po kayo doon na nagtumawag ng pulis.
kaya po ba siya ito?
Meron po.
Ah?
Sino ba yun?
Uh, admin. Admin po kayo? Kayo pong reception dito? Kayo pong reception dito?
Ako po yung housekeeping.
Oo, may ano doon.
Oo, oh, ikaw nyo, i-verify nyo kasi may humingi siya ng tulong. Ano po nangyari?
Oo, inaano siya, pinapatay, papatayin daw siya ng boyfriend niya. Sa room six oh two at saka six oh three. Kasi hindi niya alam kung saan dun sa room na yun. Ano yung nakabook dyan sa inyo?
six oh two or six oh three, sir?
Opo.
Baka yung ano, baka si six oh two.
six oh two.
Mag-boyfriend.
Wala pa kayo ng gwardiya, wala kayo dito.
Wala po.
No.
Yun nga eh, walang gwardiya dito.
Sir, pinaka-importante yan eh.
Baka si six oh two nga po, kasi si six oh three, isa lang po, one pack, isang, isa lang po yung naka, sa six oh two po dalawa, pero medyo matagal na po siya.
Mm-mm. Ayun nga, six oh two nga. Oo.
So, magkasama, pwede po ba natin puntahan? Or,
Oo, ikaw yung inaano namin eh. Ikaw lang yung hinihintay namin.
Sige.
Hello, sir. Yes, sir.
What do you want?
What problem?
What problem? It's my policy.
Hey.
What do you want?
Yeah, you, you have a hospitality.
What? Huh?
What?
What you I want you?
Ma'am, ma'am.
I want you anyone.
Labas ka na dyan, ma'am.
Oh, please cooperate. I will arrest you.
Huh?
Please cooperate. I will arrest you.
I don't hurt anyone.
Oh, because the girls are with you.
You, you cannot accuse me and nothing. I don't hurt anyone.
You.
If you're proof, you can tell me.
Hey, hey, please cooperate.
But it, it doesn't don't proof. She lied to me. She accused. She lied to me, make money. I don't hurt her, okay?
Ma'am, my, my friends, come.
She's liar. But you need to know the truth.
Stay, calm, calm.
She lying many things.
Because you are...
Okay, okay.
Okay, sir.
Video.
To myself. I don't hurt her.
Ikaw kasi mahirap hindi pwede pumasok dyan.
Yeah, you can come here. Yeah, you can see.
Pasok mo dito, punta ko.
You can see. I don't hurt her.
Oh, go.
Yeah, you see? Because she always lying.
Oh, now, you have a consent to enter your room, huh?
Okay? She talking many men. But I don't hurt her. The, the truth is, I don't hurt her.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
You see, she's not, how can I hurt her?
Ma'am?
Yes, okay, okay.
How can I hurt her? She's not in the room.
Yeah, yeah, yeah.
She's lying, always lying. She think always make. I don't hurt her.
Ma'am, dito na kami, dito na kami.
She was lying.
Yeah.
Ano meron sa'yo?
She, she's a crazy woman.
Yeah.
Always lying. How can I hurt her? She's not in the room.
Can you, my friend, can you?
I just want to talk to her, talk to her, but she don't want to talk.
Nakalak.
Siya, siya na lang, siya na lang susi.
She always lying, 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 like this.
Please, eh,
Yeah.
Can you, can you?
relax lang, relax lang.
She said I don't hurt her. How can I hurt her?
Ah? Relax, relax, anak ko pa lang.
See, yeah, that's true. I cannot hurt her.
Just relax, just relax, my friend.
I just want to talk to her, but she don't want to talk. She was lying, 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 like that.
Relax lang, ma'am, relax lang dyan, relax lang, relax lang dyan, relax lang. Kasi nandito kami. Relax, my friends, I'm here to uh, give assistance to all.
Yeah, I want, I want to talk it, but she don't want to talk it.
Uh, uh,
She was lying, lying, lying.
yes, I know, I understand.
Yeah, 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 yeah.
Both your allegation and both the allegation of the other party.
Yeah, I just want to talk it. Yeah.
But the girls is a self assistant to the move it.
Nag-lock pala siya sa loob.
Kasi nga, anuin nga daw siya.
The move it uh, go to our office to give.
Sasaktan nga daw siya, kaya siya nag-lock.
Uh, now I will to. I'm here to verify the problem.
Ayan yung kinakalampag ng ano, foreigner.
Mm. Don't worry.
Ayun, nabuksan.
Mm. Relax, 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 relax,
Relax lang, ma'am, relax lang. Relax.
Yabang ano, takot na takot oh.
relax.
Oh, palabas ka na, labas ka na.
Ma'am, relax, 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 relax.
Oh, dito ka na, dito ka na. Dito ka na lang ah.
Bye liar.
Dito ka na lang.
Where you, where you, where you, my friend?
Oh, you, you, you,
Where you?
Bye bye liar.
you, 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 you,
Ma'am. Relax lang, ma'am. Relax lang kasi nakaka-disturb tayo sa ibang kwan dyan.
Oo, ma'am. Nakaka-istorbo tayo. Okay na yan, at least na-rescue ka na.
Pababa, ibaba mo na lang siya, ma'am, para hindi tayo makaka-disturb.
Ibaba mo na lang siya. Punta ka na lang sa admin, sa admin.
Lying, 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 lying.
Samahan mo na lang dun, dun sa baba.
Tawag mo, tawag mo.
She was lying.
Now we will talk our office talk the to now go to our office to investigate the problem, ha? I'm your friend.
Yeah, just relax.
Ah. Yung babae, hatid na sa eh, yung babae, hatid na sa office natin.
Sa pinag...
Oh, hatid na.
Sa pinuntahan ko sa inyo, hatid ko na raw. Sige po. Yan. Na-rescue na si Madam. Dadalhin na siya sa police station. Nice one mga sir. Nakipag-cooperate kayo sa akin. So, abala yung biyahe ko ngayon ah.